Anak, hindi mo utang ang buhay mo sa akin. Ginusto namin magkaroon ng anak. Responsibilidad namin palakihin ka ng maayos sa abot ng aming makakaya. Hindi mo kailanman kailangan bayaran lahat ng hirap at pagod namin sa'yo. Hindi mo dapat isipin na kailangan mong yumaman para maibalik mo sa amin ang nagastos para sa pag-aaral mo. Dadating ang araw na magkakaroon ka ng sariling mong pamilya. Ayaw namin nakawin ang saya sa inyong tahanan. Ayaw namin maging dahilan ng pag-aaway ninyong mag-asawa. Kung kami ay iyong reregaluhan, maraming salamat, anak. Pero kung wala naman, maraming salamat pa din dahil ikaw ang bigay ng Diyos sa amin. Araw-araw namin pinagdadasal sa Panginoon na bigyan kami ng lakas para mapalaki ka ng naayon sa kanyang kagustuhan. Araw-araw namin hinihingi sa Kanya na sana lagi ka niyang gabayan, lalo sa mga araw na hindi ka namin nakikita. Pagtanda namin, hindi mo kami obligasyon. Unahin mo ang pangarap mo. Unahin mo ang pamilya mo. Unahin mo ang sarili mo. Tuturuan ka namin lumingon, pero hindi para balikan kami. Lumingon ka sa amin para kami ay maging isa mong inspirasyon. Pag nawala kami sa mundo, magiging masaya kami kasi hindi kami nagkulang sa pagpapalaki sa'yo. Kaya kung ikaw ay magkakaanak sa tamang panahon, sana ipamana mo sa kanya ang aral na ito. Hindi mo utang ang buhay mo sa magulang mo. Lumingon para gawing inspirasyon.